Paano nabuo ang four Kings? Yun yung question niya.
Ito, ito.
<clears throat> Ah, Tokyo Gaming. Kasi ang tagal ko na sinasagot to, to like, ikaw, tingnan ko ako ng perspective mo naman dyan.
Okay.
Ano, ano, ano?
Kung ano yung version mo naman, tingnan ko.
Guys, hindi nyo pa ba alam paano nabuo ang four K? Hindi, nagsimula yan kay ano, Kuya Oops. Alam nyo naman si Kuya Sint sa ako. Magkaduo kami matagal na. So, ang first member talaga niyan, si Kuya Oops, ako, si Kuya Sint, saka si Alat. Ako si Alat.
Alat, yeah.
So, basically, ano, parang trip-trip lang. <clears throat> Di ba? R G R G, tapos si, na napag-isipan na bumuo. Then yun, kumuha na kami ng mga ano, uh, members.
Mm.
Kumbaga, ganun lang nabuo guys. Trip-trip lang nila.
Hmm.
Next question.
Oh, may, may maganda ako nakitang tanong.
Umpisahan.
Oh, sige, ikaw.
May, may nag-comment dyan.
<clears throat>
Uh.
Ang comment niya, kung di kayo streamer, ano kayo ngayon?
Ayun na maganda naman yun.
Ayun, no?
Ano?
Isa-isa. Umpisahan mo sa sarili mo.
Okay.
Papasan mo.
Umpisahan mo sa sarili mo.
Kasi mo sa sarili mo kasi ka.
Ako, ano, baka ano ngayon. Kasi graduate ako sa ano eh. Uh, related sa business. Siguro ano ako ngayon? Ah, uh, hindi naman, pambihira.
Snatcher. Ay.
Step by step kasi muna.
Hold up. Sige.
Wala na, nawala na ako sa momentum. Ayoko na.
Huwag mo kasi guluhin.
Wala naman ako sinasabi.
Wala na, magtambay na lang ako pag ganito. Bihira.
Di ka,
Sige.
Ano na tuloy mo na nga?
di ka pwede sa business kung ganyan ka kadali ma-distract.
Oo. Oo, hindi ka pwede.
Oo nga, bilis mo ma-distract. Ano yung question ulit?
Oo nga, no.
Graduate ka sa...
Hindi, siguro baka nasa ano ako, nasa...
Hindi, ano yung question? Nakalimutan na natin eh.
Kung hindi kayo streamer,
Oh.
O, ano ka?
ano ko ngayon?
Okay.
Oh.
Siguro baka ano ngayon.
Snatcher.
Kumag ka siguro.
O yan na naman.
Sige.
Siguro nasa negosyo ako ngayon, guys.
Kumag.
Siguro, kung hindi man ako ano, may-ari, baka doon ako nagtatrabaho.
Negosyo ng ano. Siya yung carnapper.
Anong negosyo?
Mm.
Illegal.
Ano negosyo mo?
Hulaan namin?
Illegal.
<laughs>
<laughs> Akin na lang yun. Mamaya, kuhanin mo pa sa akin yung negosyo
Oo nga eh. Kanya na lang yun.
Ba, business.
ko eh.
Ah, okay.
Akin na yun.
Okay, ulit na tanong, ulit na tanong. Kung hindi ka streamer, ano ka ngayon? Siguro ito sa akin, ngayon ko lang sasagutin to. Ah. Siguro guys, ay hindi, naga, bago pa ako mag-streamer, gumagawa na ng mga video, di ba, mga kalokohan. Siguro kung hindi ako pumasok sa uh, pagiging content creator, vlog-vlog, streamer, siguro ngayon, sumasayaw pa rin siguro ako hanggang ngayon. Siguro nagtuturo, ganun. Sumasayaw, nagko-compete, nagtuturo ng sayaw para, alam mo yun, kumita.
Ah, para kang si ano, si Kifer. Kifer.
Oh, keeper.
Hindi, sumasayaw lang si Keeper.
Oh, ikaw ba?
O, ano palang ikaw? Anong pinagkaiba mo sa kanya?
Ano, ano pinagkaiba mo sa kanya?
Dancer siya.
Ako nga, mag- magtuturo, magtuturo nga ako ng sayaw para kumita
Ah,
Alam ko na.
ako.
choreographer.
Ah, teacher.
Oo, P E teacher.
Teacher, wag, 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 wag.
Teacher. Ah, tandaan, tandaan.
Nilabas mo eh.
Anong P E teacher?
Wag mo ilabas.
D P.
Choreographer lang.
Ah, choreo.
Koreo, ah,
Or, or kung hindi man choreographer, parang kahit papaano sumasayaw, nagko-compete.
dance in- instructor.
Ah, sa Zumba. Mga ganon.
Choreographer.
Sa Zumba.
Hindi, ganito kasi, once a dancer ka, maraming palduhan dyan.
Oh, choreographer ka na.
Dito ka sa sumba ng mga nanay. Ang laki ng paldo dun.
Mm.
Hmm.
Ikaw magtuturo ng sumba sa mga nanay, sa mga mall, sa mga gilid-gilid. Malaki kitaan dyan dong.
La-
Foreman guard tawag doon.
Basta, basta ganun, nagtuturo na sayaw, sumasayaw, nagko-compete, siguro ganun. Okay, next.
Ang dami.
Sagana.
Grabe, ang daming nagpa-picture sa'yo doon sa ano.
Uy, hindi. Hindi naman.
Grabe naman, sikat na sikat ka na talaga.
Oo, grabe, sikat na sikat ka talaga.
Ah, grabe.
Sige na.
<clears throat> Sige na.
<laughs> Guys, ako naman, siguro kung di ako streamer, ah, uh, bala ko graduate ng ano eh, H R M. Tapos pagtuntong ko ng third year, syempre, ano eh, maraming problema sa buhay, madaming ano, ah, uh, tawag dito, magugulo yung utak mo, mag-ship siguro ako.
Ang bihirang plano yan.
Oo, mag-ship ako ng engineering.
Ayun oh, save mo nga yun. Wait lang mamaya ulit.
Ang bihirang plano.
O, engineering naman ako. So, syempre, first, second year, kakayanin ko yan. Tapos, mahirapan ako kasi may math eh. Ship ulit ako siguro.
Eh di, di, di ka pa nakakapag third year nun.
Tambay ka pag ganyan.
Oo, wala na.
Hindi nga, makinig
Wala.
Kung di ka streamer, tambay ka.
ka, makinig ka.
Ganyan ka mag-isip eh.
Hindi, tignan mo, estudyante ka habang buhay. Maganyan ka. Estudyante ka
Tambay
O, bakit?
lang.
ka. Kumbaga, nahirapan ka dito, lipat ka.
Lipat ka.
Shift na naman. Tambay ka papunta dyan.
Estudyante ka niyan. Oo.
Hindi pa babago sa inyo yun?
Ang bihira.
Ang dami ko kilalang ganun. Pagkatapos, di ba kasi tapos eh. O do, syempre, nahirapan na ako, di ba? Eh, syempre, magmamagaling ako eh. Tignan mo, nasa, ano, babe, ano na ako ng buhay nun, na nagmamagaling ako. I T ngayon ako.
Ay, mag-ano.
Syempre, computer na yan eh. Papasi, papasikat ako sa mga kilala ko, mga kaibigan ko. I T, kakayanin ko yan. Pag malapit na graduate, as, hirap na. Fourth year na eh. Business ad na lang ako, gayahin ko si Remy. Okay?
Dami mong sinabi.
Oo nga. Tapos pag-graduate ko,
Di mo, estudyante ka na lang talaga. Hindi ka na streamer talaga.
Dami mong sinabi.
Lahat na.
Sumasakit ang ulo ko sa'yo.
hindi nga. O di ba pag-graduate ko ng business ad? O di syempre, an- anong tra- ano, anong ginagawa ng business ad pag graduate?
Oh. Madami.
Hindi, ano nga pagtapos, di ba? Magtatayo ng oh, call center ako pagtapos.
Negosyo, mga ganun.
Call center ako, ang ending call center ako. Ayun na. Ganun naman talaga ang buhay.
Ganda ng plano mo.
Up, ups and down ng buhay.
Galing. Tal
Puro plot twist ang buhay mo.
Ang dami mong pinag-aralan, magkukonsulter ka lang.
Puro plot twist ang buhay mo. Pambihira ka.
Ang daming plot twist. Taragis, ang galing.
Puro plot twist.
Ang talino.
Pati, pati, pati yung tadhana, maguguluhan sa desisyon mo eh.
Oo.
<laughs>
Pambihirang tao na to. Okay, next.
Galing, ang galing.
Ikaw, Kaisin.
Last.
Kung hindi ka streamer, ano ka ngayon?
Um, ano ba? Ako kasi man, wala akong ano eh, wala akong kaplano-plano nung andito ako eh. <laughs> Hindi ko hindi ko naisip yung maging streamer nung dumating ako dito sa Pilipinas. Pero siguro, oo, pero siguro kung hindi ako streamer, syempre kahit namasyal ako dito sa Pilipinas, babalik pa rin ako sa lugar namin sa Kuwait.
Kumbaga, kumbaga parang go with the flow ka lang, ganun.
And then itutuloy ko yung boring na trabaho ko, man. Nagbabarista ako.
Ah, barista.
Barista, and then nagbabantay ako ng sarili namin business na ano, computer shop.
Hmm.
Wala, tol, gusto ko ng ano, man, gusto kong gusto kong mag-aral ng engineer or maging engineer din.
Oh,
Pero
Oo.
sabi ko sa'yo, oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh.
Oo.
<clears throat> oh,
Yan sinasabi ko sa inyo, effective yung mga ano ko.
gusto ko maging engineer, man, or ano, civil engineering,
Course na sinasabi ko.
Ay.
engineering kasi yung gusto ko talaga.
Naku, nakukuha ko na.
Pero dahil gipit, gipit, man,
<laughs> Di ba nakuha? Oh, di mo nakuha. Di mo nakuha.
Oo.
hindi ko na tinuloy.
Hindi.
Hmm.
Oo, maganda. Tama. Si Kuya Tox kanina, H R M.
Akin din naman eh, engineer eh.
May pagkabarista rin ng H R M, di ba?
Oh, oh.
Mm.
Oo, H R M, barista rin.
Nakuha mo na.
Ako ko na.
Ah.
Engineer din.
Una, kaklase, oh, kaklase ko siya noong una.
Oo.
Nag-ship kami dalawa, mag-best friend.
Oo, sabay.
Oh.
Tapos nakilala kita.
Ang ending din nun sa
Ang ending,
Oh.
akin kasi call center din.
ang ending, may nakita
Kasi no choice.
Ang ending.
Oo, tol. Con- call center din, tol.
<laughs> ang ending, may nakita ako, ano, na call
Oh.
Ang, ang ending, naging P E teacher.
center.
<laughs> P, P, P E teacher. Call center na dalawa, tapos yung isa is snatcher.
Umirap.
Okay, next na.
Uh, nagkaroon na ba ng tampuhan or di pagkakaintindihan ang bawat isa sa inyo?
Okay, umpisahan mo dyan, papunta dito.
Ah. Ah, si, sino? Sino ba ang tinatawag nyo? Kaming, kaming apat ba? Kaming tatlo ba?
Kay, kay Tokyo siguro.
Lahat, sa lahat.
Wala.
Lahat, four K.
Sa lahat?
Lahat, four K.
<clears throat> Ay, hindi, mahuli ako. Tsaka ako sabihin yung piece ko. Um, ikaw, Father, tsaka Tokyo muna. Kasi si Remy, bago pa lang siya eh.
O, sige, unahan
Ikaw
Bago lang ako.
mo.
muna, ikaw na.
Ako.
Wala akong maisip pa.
<clears throat>
Ikaw na.
Bilisan mo na, nag-podcast nga tayo eh.
<laughs> Wala akong maisip eh. O,
Okay, ganito talaga. Ang unang tampuhan talaga niyan.
hmm.
Una talaga, guys. Ah, sa akin naman to na part ah. Ang unang tampo ko talaga, pag ano sa four K, kay Negi talaga. Bakit? Kiniklaim niya na mas pogi siya, ganto ganyan.
Mas pogi siya.
Ayun lang.
Ay, mahirap na ano yan. Kumbaga, malalim.
Eh, kumbaga, para sa akin, alam ko naman sa sarili ko na hindi ka kumpara par, hindi ka kumpara kumpara yung ano nun, pagmumukha nun.
Kompetensya yun eh.
Ano, alam mo naman, mukhang tuhod ko lang yun.
Alien, ulitin mo lang yung comment mo mamaya.
Pero, yun na nga, parang, parang sa akin lang nga, deep inside, parang naano lang ko.
Ba't, ba't ngayon mo na sinabi? Eh, malalim na ano yan.
Hindi, syempre, ngayon ko lang din to na open, syempre, ang bihira.
Uy.
Wag, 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 wag,
Uy.
Naiiyak na lang ako sa isang tabi.
wag. Wag.
Masyado mo ano yan.
Okay lang yun. Wag mo nang intindihan masyado yun.
Kiniklaim niya kasi yung ganun eh.
Hindi, hindi. Okay lang yun.
Hindi, hindi. Baka naman sa kanya lang. Ano yung ano?
<clears throat> Tang...
Yun lang, hindi ko lang nagugustuhan kasi, ano, sobrang sinungaling niya.
Pag-uusapan yun.
At uh, sana, ano, magbago na siya. Yun lang.
Malalim, malalim pagtatampo nito.
Pero okay lang ba na dalawa na lang kayong pogi para uh, hindi, kumbaga ano, walang away, ganun.
Oo, kumbaga, tapos na yung usapan. Dalawa na kayo, pogi.
Kayo na lang dalawang pogi.
O, hindi ka pa rin payag doon. Parang ano eh.
Hindi pa rin, masama loob. Hindi, hindi, biro lang naman yun.
Pag-isipan ko.
Grabe naman.
Pag-isipan ko pa rin.
Papaluha ka naman.
Parang hindi ko matanggap eh.
Biro lang yun.
Baka di, baka di, di natampo yung galit na ata yung inaano mo.
No.
Hindi ko matanggap eh. Next.
Mm.
Actually, yung mga umalis ng four K, guys.
Ayun, ay, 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 ayun, ayun.
Ayun.
Yan ang
Ay,
Uy!
gusto ko.
ay!
Teka, teka.
Yan, yan,
Ay, parang, ah, ah!
Teka.
yan, yan,
Oo.
Parang, meron
yan.
Oo.
akong part na ganyan sa puso ko.
Yan, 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 yan.
Oo.
Sige, sige, sige.
<laughs> Hindi ko na, ayoko na tuloy. Ayoko na tuloy.
Hindi, hindi, ah, siya, hindi. Yun,
Hindi nga, ituloy mo na.
Ituloy mo lang.
yun nga yun eh.
Sabi mo na eh.
Pero simplihan mo lang.
Part,
Ah.
I-sugarcoat mo lang para hindi
Oo.
ah.
masyadong masakit pakinggan.
Oo.
Mm.
Hindi nagkaintindihan, tas umalis ng four K. Yun lang.
Ayun.
Ayun. Wala nang mag-name drop. Wala na.
Tama, tama.
Ayoko na. Ayoko na.
Ba't ang bilis naman nun?
Yun lang.
Ang bilis naman magpaliwanag.
Paliwanag naman.
Kailangan ba ng context doon?
Hindi, ayos
Kailangan
Ipaliwanag mo din.
Paano kayo di
ng context?
Kasi nga, op- open nga tol eh.
nagkaintindihan?
Open nga eh.
Open na podcast nga to eh.
Oo.
Open nga eh. <clears throat>
Di guys, ang nangyari kasi sa mga ano, sa mga umalis, panigurado hindi nagkaroon ng kaintindihan doon. Tapos, sa amin kasi, ang importante talaga sa four K, ugali eh, di ba?
Mm.
So, prioritize namin ugali kahit, oo, kahit kagaling.
Kahit gaano ka ba kagaling, kung kumag ka, talagang
Mm. So, kami kasi na-build up kami na ano, magkakasama talaga, parehas ugali, iwas din kami sa toxic, may mayabang, ganyan. So, ang ending talaga, nag-stick, ah, natitira talaga yung mga ano, oh, bait. Yung mga naalis, yun, labok siguro sila, may nagagawa sila na ano. Ayun, hindi ko na alam sabihin ko na.
Oo, mali, mali. May maling mga word mo na pinili, ha?
Hmm.
Hindi maganda yung mga choices of words mo, pero ako na magko-correct. Um, eto, uh, kung usapang mga tampuhan, guys, uh, ako masasagot ko yung mga ganyan, guys, kasi meron yung mga bagay-bagay na yung mga ibang mga four K members natin dati is nabibigla sila sa mga desisyon nila sa buhay. Okay? Um, gaya ng pag-alis ni One Hand, pag-alis ni Muska, pag-alis ni Peanut, and meron pa isang member namin noon na uh, gusto na rin umalis, pero sinagip ko talaga na tinanong ko kung meron pang chance para maayos, which is okay naman. Nagawan ko naman ng solusyon. So, sa amin kasi, pag umaalis kami, parang yung samahan ba? Parang ganun lang yung samahan na nabuo natin and then nawala ka na lang bigla. Kung, kung gusto mo na lang umalis, umalis ka na lang. Nakakakuan din yun guys. Sa part namin, nakakatampo. Kaya ang sinasabi namin, pag once na umalis ka, hindi na kami magtatanggap na pabalik. Ganun guys. Kasi sa Four Kings Men, pamilya yung mga turing ko dito sa mga ano natin, mga members. Kasi,
Oo nga pala, may ganun tayo, no? Pag nag four K ka na, tas umalis ka, bawal ka na bumalik.
oo, yun.
Oo, wala na.
Kasi yun ang rule na gusto mong i-implement noon din.
Oo. K- kaya ano eh, marami nagtatanong na viewers kung gusto, maraming gusto pumasok. Kala nila madali lang.
Oo.
Mm. Kailangan may unique sa'yo dong.
Hmm.
Kasi kung, kung, kung basta-basta na lang kami mag-accept ng kung ano ng mga members, guys, walang mangyayari. Bakit? Pero ito ba yung tampo ko sa lahat ng mga four K member?
Ah.
Mm.
Noon, may ugali kasi kayo noon na lagi nyong parang mas ano nyo si, mas nakikinig kayo sa mga superior na tao. Alam mo yun, yung laging galit, laging maangas, yun yung gusto nyong pakinggan eh.
Mm, mm, mm. Mm. Mm.
Pero sa habang pag ako yung nagpaset ng meeting, ang tagal, alam mo yun? Naalala niyo yung mga panahon na yun?
Hmm.
Hmm.
Yun yung sobrang ano sa akin, parang okay, hindi ko makuha yung respeto. So ang ginawa ko noon, gusto ko na lang umalis, ganun, magpa- mag, mag, magpahinga muna. Pero habang tumagal, parang isang tawag na lang, isang ano meeting ganito, parang nagbago na kayo bigla. Hindi ko alam kung ano nangyari.
Siguro nag-sink in na sa kanila.
Eh sana. Sana.
O, story ng I G N na lang, be, para matapos na. Umpisan mo sa'yo.
Hmm, yung I G N ko, gamit ko yan nung naglalaro ako ng Run Online sa Kuwait.
Oh.
Ah, gumagamit pa ako ng V P N noon.
Para maglaro ka doon.
Tapos, oh, Run Online and Warcraft. Pangalan ko, Synth.
Wait lang, ang, ang, eto nga ang katanungan, bakit Synth? Saan nanggaling yung hinayupak na pangalan na yan?
Hindi nga, yun, yun, hindi nga. Kasi nga mahilig ako sa mga tunog na, like yung mga synthesizers, ganun. Alam mo yun?
Ah, para mga
Ah,
Wow, wow.
scientific na scientific.
so galing yung synth sa
<laughs> Mas, mm, sa, para, hindi, yung mga
synthesizer?
Oh.
tunog. Klase kasi yan ng ano, ng mga music or ano.
So mahilig ka makinig sa ganun?
Mm, dati.
Parang langaw na si si.
Ah, okay. Okay guys, sign yan guys na may edad ka na.
Mm, anong may edad?
Okay.
Ano sa inyo mo?
Oo, maapakan mo to.
Sign yan pag may edad ka na, ganyan na mga gusto
O, ik- ikaw, Tokyo.
Ano?
mo.
Uh, ano yung ano mo?
Me
Bakit Tokyo?
Bakit Tokyo pangalan mo?
sound. Okay, I G N sa pangalan mo.
Mm.
Ah, I G N, story ng I G N mo.
Sa akin, sa akin ano lang, basic lang din, pero maraming makaka-relate.
Ano muna I G N mo, siyempre.
Tokyo, Tokyo nga, di ba?
Okay.
Sa akin guys, basic lang. Kasi di ba, ang C O D M era talaga nagsimula pandemic.
Ah.
So yung pandemic, anong metang ano nun, series? Money Heist.
Money Heist.
Oo. So bago kami mag-C O D M, nood kami Money Heist.
Oh.
Siyempre ikaw, hype na hype ka dun eh. Talaga sobrang idolo mo ng mga ano, character dun. Galing nila ba naman magnakaw eh.
Ay, it's not cierto.
Hmm.
So, gusto mong magnanak, maging magnanakaw?
So gusto mo maging babae kasi babae man yun si Tokyo.
Hindi siya.
Lumayo, layo ka nga sa akin.
Ayan na. Sinasabi ko sa'yo eh.
Layuan mo kami.
Magdahan-dahan kasi sinasabi.
Sabay pa naman tayo umihi.
Kaya pala gusto niya lagi may kasabay yung umihi. Ay, nalam ko na.
Tara guys, mag-explain lang eh.
Rose!
Explain mo na.
Ayun nga, syempre unique si Tokyo eh.
Hmm.
Di porkit baba. Hindi, yun lang guys. Kasi unique si Tokyo, namili kami. Apat kami. Tokyo, napili ko. Yun na.
Ah, kumbaga, yung I G N ni Tokyo Gaming galing sa Money Heist.
Ah, sa Money Heist.
Yung bida, which is si Tokyo, yung babae.
Wala naman eh. Last year lang nagawa yung Money Heist eh.
O hindi ah.
Hindi.
Last year ko lang napanood eh.
Hindi, may pasok pa nga nun eh. Bago mag-pandemic yun eh.
Oo nga. Oo nga.
Ilabas yun.
O hindi.
Tokyo ka na noon eh. Hoy, five years ka ng Tokyo.
Ay, mas magaling pa kayo sa akin ah.
Oo.
Ma- ano ba, C C T V ba kayo ng buhay ko?
Uh, oo nga no. Kumbaga, siya man yan.
Nangingilang tayo. Pangalan niya yan eh.
Oh, tama, tama, tama. Okay, next.
O, ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman.
Ikaw naman, ikaw naman. Bakit, bakit?
Bakit Remy?
Anong story ng I G N mo?
Bakit Remy? Ako talaga, di man, di akin yung pangalan na yan, sa ate ko yan eh.
Oh, G R pangalan mo eh.
Okay, okay, tama na. Maraming maraming salamat sa pag-explain ng
Oo,
Okay na yun?
ano mo. O, Father, ikaw na tol.
okay na. Okay na.
Next na kagad.
Ah, tapos ka na, di ba?
Haba na.
Mer, oh, dami mo sinabi, ang
Ang dami mo sinabi.
Ang bihira, parang nag-skip
Ang
haba nung sinabi.
ads.
haba na na sinabi mo eh.
Parang nag-skip ads lang kayo ah.
Ay.
Oh, sige, sige, sige. Explain mo.
Ang bihira mga.
Sorry, sorry.
Bakit Remy?
Mm.
Kasi I G N yan ng, ng ate ko.
Mm, ikaw na, Father.
Oh, ba't ka tumuturo ng nguso na naman yung mannerism mo na naman ah.
Ang dami ng sinabi. Okay na, Father. Tapos na.
Dito na lang magkasalita.
Ano ba kasi?
Kasi pangalan kasi ng ate ko.
Ang dami mo kasing letra eh.
Tapos, Wala naman akong I G N dati. Kaya ako naglalaro ng account niya. Kinuha ko na lang hanggang sa sumunod na laro.
Wala, magnanakaw ka pala. Wala, cancel it, cancel
Magnanakaw ka din.
Oh, ikaw nga.
yan.
Gusto mo. Ikaw rin naman eh.
Ay, mga pala.
Oh, okay na. Na-explain ko na. Okay na.
Kumbaga sa ate mo talaga na account, tapos nadala mo na kasi yun natawag nila sa'yo.
Oo. Oo.
Okay.
O, ikaw na.
Okay, akin naman, bakit Holy Father?
Okay na yun.
Okay na yun. Tapos na.
Okay na yun. Next question, guys.
<laughs> Next question.
May masabi ba kayo sa Garena situation?
Next question tayo.
Ah, yung Garena
Mm.
Ah, uh,
situation, tol, sagutin mo daw.
So, sabihin mo sa Garena.
okay na yun.
Situation ng Garena.
Oo, meron.
Ang haba naman. <laughs>
<laughs> Parang is- isang oras mo in-explain ah.
Ano?
Isang oras ka mag-explain ah.
Ang haba. Ang haba ng mga ano.
Ay, naku.
Diyos ko. Ang bihira.
Ang haba mo bumirada ng ano. Kung titig, para sa
Tipid mo naman.
Yun lang, yun lang, yun lang.
Ang bihira. Ayaw, tipid din eh.
Yun lang.
Okay, tapusin mo na. Bakit Holy Father?
Ah.
Hindi, ito sa Garena na, di ba?
Ay, oo nga.
Ang bihira. Hindi ka talaga <laughs> Hindi ka talaga pinag-
No, skip ads ah. Naka-premium ah.
Hindi, ganito kasi yan guys.
Ah.
Bakit Holy Father? Dahil sa Holy Father skin.
Hindi, iba na yung question, tol.
Dahil sa?
Holy Father.
Dahil sa Holy Father skin.
Ah, sa bagay, no? Oo nga, eh, no?
Di ba pare yun na skin? Parang,
Pero ang unique.
para father skin lang, father skin.
Oo, oh, yun.
Ang tawag, ang tawag kasi doon, uy, father, father skin, father skin yan na, parang nakapare yan na, ganun ganon.
Pero ang unique nun, no?
Tapos ang ginawa ko na lang,
Hindi, pero ang unique nun, sa dami-daming ano nun, character, bakit yun yung napili pili mo?
ah, ganito kasi yan. Guys, ang story talaga niyan. Lahat ng mga streamer na napapanood ko sa C O D M, may signature skin.
Ah.
Kumbaga, yung sa'yo dati, yung parang green.
Oo, yung ano, Vanguard.
Yung parang green, sabi ko, pag, oh, pag nakita nila yan, sinasabi nila, Tokyo Gaming yan.
Oo.
Tapos pag nakita nila yung kay Pride na skin, parang, uy, si Pride yan.
Si Pride yan.
Tapos, sina Broken, yung ano, yung kala- kalansay ba, yung
Kay Broken.
Oh.
Yung skeleton, okay, Warden.
Warden?
Warden.
Oo, parang, yan, si Broken yan, ganito ganyan. Kumbaga, sabi ko sa sarili ko nun, sige, soon, meron din akong magiging skin dyan na pag nakita nila, tatawagin nila ako na, uy, si ano yan? Parang, kumbaga si Boss Choi yan, parang ganun.
Oo.
Ganda nga, no, Holy Father, eh, no?
Tama na, pinagkagatungan mo pa eh.
Nas,
Tapos yun na.
Huwag ka na kasi mag-ano, follow up.
Doon na nagsimula, guys. Naghanap ako ng mga skin, manta ray, parang hindi bagay, babae. Hanap ako ng parang bot na dilaw, di, di talaga.
hindi, actually, yun yung pinakamahirap. Kahit naman sa inyo, eh. Ang hirap maghanap ng karakter na, oo, nababagay sa'yo.
At ang, eto pa,
Hindi naman eh.
O ba't sa'yo?
yung Joker skin. Alam mo yung Joker skin, yung puti.
Oh.
Isn't ba ginso ba yun?
Oo, Ginso.
Bagay, so.
Kulay puti. Tinry ko din yun para parang hindi talaga siya pasok eh. Eh, ang nangyari, bumili ako ng Battle Pass na tirhan ng limang C P. Pag draw ko, nakuha ko yung Holy Father. Kaya parang sabi ko, uy,
So, so parang des-
Parang call sign yun, no?
Father!
destiny talaga yun, no?
Father!
Mm.
Holy Father! With a holy dance. Yun na. Doon na simula.